Para magdagdag ng kaalaman tungkol sa siyensya at teknolohiya, lumilibot ngayon sa iba't ibang eskwelahan ang Science Explorer Bus ng D O S T. Layon din ito mag-engganyo ng mga bata na maging science expert balang araw. Nakatutok si Kara David.
Telescope, computer, microscope at robots. Ilan lamang ito sa mga matutuklasan sa Science Explorer Bus ng Department of Science and Technology o D O S T, isang mobile laboratory na layong ilapit sa mga bata ang siyensya at teknolohiya. Mas madali raw kasing natututunan ng siyensya kapag praktikal ang pagtuturo.
Mas madaling tumatak sa isip ng mga bata ang isang konsepto sa agham kung siya ay uh, siya mismo yung gumagawa.
Isa ito dun sa mga science experiments na tinuturo ng Science Explorer para mas madaling matutunan ng mga bata ang physics. Ito, may bottle, tapos may tubig. Ituturo daw nito ang Newton's Law of Action and Reaction. Papakita niya kung ano yung magiging reaction ng tubig kapag nilagyan siya ng air pressure. Okay, so ready na ang ating water rocket. Are we ready, sir? Ay! Ay! Diyos ko po! Successful!
Ang problema, hindi lahat ng eskwelahan sa Pilipinas may kakayahang gumawa ng science experiments tulad nito. Sa datos ng DepEd, one thousand two hundred ninety-nine public high schools sa bansa, walang science laboratory. Ito ang dahilan kung bakit ginawa ng D O S T ang Science Explorer Bus. Halos linggo-linggo, lumalarga ang mobile lab na ito patungo sa iba't ibang eskwelahan na walang science labs. Bukod sa Metro Manila, nakarating na sila sa Quezon, Dagupan, Rizal, Ilocos Norte, Mountain Province at Benguet.
Isa sa mandato ng aming ahensya ng Science Education Institute na bumuo ng isang critical mass ng mga susunod na scientists at engineers ng ating bansa. So para mahikayat natin sila na pumasok sa isang karera, karera ng agham at teknolohiya, tinatry natin i-popularize yung science.
Matatag na Science and Technology Program ang isa raw sa pundasyon ng mga progresibong bansa. Sa kasamaang palad, di gaanong marami sa mga Pilipino ang pumapasok sa ganitong larangan. Kung meron man, nangingibang bansa pa. Tinatayang apat na milyong dalubhasa sa agham at teknolohiya ang umaalis ng ating bansa taon-taon para magtrabaho abroad. Sa standards ng UNESCO, dapat kada bansa may three hundred eighty scientists per million population. Pero sa Pilipinas, one hundred sixty-five per million lamang. Umaasa ang D O S T na sa pamamagitan ng Mobile Science Lab, mas marami pang bata ang magkakainteres sa agham at magiging pambansang siyentipiko sa kinabukasan. Kara David, Nakatutok, twenty-four oras.